Hi, good morning guys. Maglalagay na naman tayo ng epoxy guys. Ay yung mga tinitesting namin na may mga tulo guys, nilalagyan namin lahat ng mga epoxy guys. Ayan o, yan. Bunit na bunit na yan sa epoxy guys. Oh. Ayan, lahat ng mga dugtungan. Hindi, wala na kaming iniwan dyan. Para sigurado na talaga guys na maano na, ma-approve na na wala ng tagas at saka magawa na rin to yung ano. Kalipat na rin kami ng ano, ng pwesto guys. Inano na kami dito guys. Ang isang linggo na daw kami hindi pa <laughs> nakalipat. And wala tayong ano, yung ano gagawin natin. Alam mo naman yung tulo, maghahanap talaga yan kung saan saan. Ayun guys, oh. Ano?
Naghahanap talaga ng malulusutan.
Tinira na talaga niya yung gamay guys. Paano niya banatan yung mga... <laughs> Okay, maraming salamat sa ating mga followers dyan na laging nanonood sa ating mga vlog. See you on my next video guys. Salamat. Sa hindi pa nakapag-follow, paki-follow guys sa ating account. Maraming salamat sa inyo.